Ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Sir, pwede ba i-blurred yan? Pag na-post. Nahiya kasi kami.
Nais kitang tulungan. Tapusin na natin itong problema mo.
Ay, sorry. Pwede po Kami, sir.
Ha? Ang magpapagaling sa'yo ay ating Amang Dakila. Tama. Lumapit ka sa kanya, Nay.
Malapit naman talaga ako.
Sabihin mo,
Sa likod ko.
Pwede ba ako sa likod?
opo, opo, sige. Sabihin mo, hindi ko kaya to, Ama, kundi ikaw lang.
Sige, doon kayo, doon kayo.
At lumalapit ako sa'yo para gumaling na po ako.
Be, dagat doon kasi kuya.
Opo. Kasi kaming mga manggagamot, ginagawa namin yung tungkulin namin, best namin, mission namin. Pero kung kayo magpapatalo, walang mangyari.
Tawagin mo si kuya.
Tama po ba?
Bigyan mo.
O mag-ready na tayo. Pakitanggal yung isang medyas niya kanan. Walang upuan na maliit para patungan.
Meron po.
Buwan naman.
Sige.
Sir.
Be, upuan sa... Oh, ay, kung ako po kukuha.
Ini, yung baga ko si may ano, mamagas.
Tubig.
Opo, sige, ano na natin yan.
Mga bata na lang.
Hindi ma'am, kailangan ko ipitan. Saglit lang naman to.
Hindi pwede yung mga bata na lang.
Hindi ma'am eh, kasi sa'yo ko nakita na ano eh.
Ikaw yung nag-opera.
Ikaw yung tinitira eh.
Excuse me.
Oo.
Okay lang ma'am?
Ito po, opo.
Saglit lang naman to ma'am. Saglit lang yung...
Ate, eto.
Yun.
Ito kaya?
Tawagin mo si kuya mo, be.
Ano ba?
Ay, Rex.
Kaya?
Ayun na lang.
Diyan lang si kuya, te.
Yun na lang. Yun na lang daw yung sa baba.
Nasa ano naman.
Ah, ito na lang.
Ano mataas?
Sige.
Dito po,
Ay, sir, paki-ano na lang yung mukha ko.
O, sige po, sige.
Huwag mo pakita.
No problem. Sige po. O, sige pa.
Patayin ko.
O, sandal ka kay madam. Ready na tayo, ha?
Weeks nga ba ikato? Kating ko. Yan, kating ko.
Titignan natin kung siya pa rin kanina na pumasok. No?
Pag hindi kaya, apo, ako na lang po.
Sige, sige.
Sana ready na lang.
Hindi po.
Ako na.
I-try muna natin, madam, ha?
Opo.
O, pikit.
Relax.
Satur. Arepo. Tenet. Opera. Rota. Sinong gumagambala sa kay nanay? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan, Santo Amara. Ansa Diyos sa Diyos, Kamara, Elohe, sa bawat Hallelujah ba? Ela, Aom.
Aray.
Po! Oh, ikaw na yan.
Aray.
Ikaw yung kanina. Ha?
Aray.
Aamin ka lang. O, hindi kita pahirapan. Ikaw yung kanina? O, bago?
Hindi, hindi bago.
Bago.
Hindi.
O, anong pangalan? Matagalan. Ang mabilisan, mabilisan.
Hindi ko.
Bago ka.
Hindi, hindi.
Ikaw yung kanina.
Wala, walang pumapasok. Ako ito, Estelita Basibas! Aray ko, mamamatay ako din.
Rexum.
Aray ko.
Nawala na.
Ah.
Ikaw, Deng.
Ikaw na.
Ikaw, Deng.
Ako po, ako po.
Hawakan mo si nanay.
Pasuyo, pasuyo. Ako po.
Mawala na lang hininga.
Hawakan mo na siya, ma'am. Ma'am, mabilisan lang tayo kasi nahirapan si madam.
Huwag kasi ako kumain. Dalawang subo ko lang nagawa.
Paa.
Masakit talaga? Ay, sakit doktor po,
Oo, papel lang po.
Papel.
di ba nalalaman ko meron po siya talaga.
Meron po siya sa doktor. Meron.
Sa doktor din siya.
Positive po. Tingnan nyo ha.
Hawakan mo.
Hawakan mo si nanay.
Awak. Sige.
Papel lang yan, ma'am, ha?
Awak.
Hawakan mo si nanay.
Kailangan po ba may dito? Wala.
Yan po, tingnan nyo. Sakit doktor. Pikit. Ah.
Sakit, di ba?
Oo.
O, alisin mo, alisin mo, alisin mo muna ang kamay mo. O.
Magbitaw kayo.
Wala.
Wala.
O, isa pa. O, sige. Balik mo. O, hindi ko bibigay na.
Basta, ano na.
Iba yung piga sa...
Dito ka kaya.
O.
Aray.
Ayan o.
Ako.
<coughs> O, ready na tayo. Para di tayo magtagal. Huwag mumulat.
Basta dito na kaya na.
Sator Arepo, Tenet Opera Rotas. Pistilara Manarin. Jesus na natin ang datos. Puh! O, pwede makausap? Pwede? Alisin mo na, lagay mo rito kay nanay. Alisin mo na. Sagot lang.
Ako po ito. Ano?
Wala.
Ako po.
Nakakover.
Ako ho.
Sige.
Ano kasi kanina eh.
Nag-cover.
Pero nung nag-isaday ako, nag-humili.
Ano kasi kanina.
Hindi ma'am, nakoveran kasi dahil may nilapitan kay manggagamot kanina eh.
Pagpikit
Tsaka,
ko, may nakita pang tatlong demonyo.
Pare.
oh.
Hindi, nag-ano lang ako.
Okay, sige. Tingnan natin. Ang mangyayari nito, sana pumasok.
Sana pumasok na sa akin.
Pag hindi, gagawa natin paraan, no? Oh. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Pwede makausap? Pwede? Pwede. Ha? Ha? Tatanggalin mo na lagay mo rito? Tatanggalin mo?
Ako po ito eh. Ako pa rin to. Pero parang papasok na eh.
Parang papasok.
Ano po, hayaan lang?
Sige, papasukin mo. Ah.
Ano pong gagawin ko para matutulog lang?
Para ka natutulog lang. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ano, alalayan mo si ate mo? Alalayan mo si ate mo.
Puh! Ikaw na yan? Ikaw na? Sagot lang. Ikaw na? I-play, naka-play pa rin?
Ah, na-post po.
Okay. Okay, shout out. Nandito kami sa
Ay, pumayag.
Sabi Ako, unti-unti sanang ano eh.
Batasan. Diliman, Quezon City kung saan nanggagamot.
Unti-unti ako parang nabibigay.
Mahirap po yung ganito. Galing na sila sa kapwa ko manggagamot. Sa totoo lang, yung ibang manggagamot, ginagawa naman nila yung best nila. Kaya lang merong manggagamot na nababasag lang. Kaya pag nalaman po yun, kino-cover agad yung ano. Kaya pag may lumapit na another manggagamot, eh talagang wala akong mangyari. Pero ganun pa man, gagawa natin paraan to. Kayang-kaya, yakang-yaka. Okay, shoutout kay Apo Mau, Apo Ken, Apo Sita, at sa mga tumulong sa aking pamilya. Maraming maraming salamat. Puh! Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Pangalan? Pangalan? Ha?
Hindi po, ako ba ito?
Wala. Nakakover.